What's up guys, Ron here and welcome to Rad Hands Channel. For today's video, magbibigay ako ng malupit na tip para sa mga nagbabalak bumili ng Steam Deck. Ayan. Kung nagbabalak kayong bumili ng Steam Deck sa mga susunod na araw kasi nakuha niyo na yung 13-month pay nyo or naregaluhan na kayo, ngayon yung magandang time para mag-create kayo ng account sa Steam dahil ang daming mga sale ngayon guys. Ito, ilalagay ko sa screen na yan. Nandito. Somewhere dyan lalagay ko. So kahit gumastos ka lang ng 1,000 pesos, marami ka na mabibiling games. Siguro mga 4 o 5. Depende siyempre sa bibilin mong game. So yun, mas magandang gumawa ka na ng account ngayon. As in ngayon na, tapos bilhin mo na yung mga games na trip mo. Ayan, naka-sale yan. Steam Deck Winter Sale yan. Ang lupit na mga yan. Kahit ako baka mapabili ako mamaya. Depende kung ano, papairam sa atin ni Direk yung ano, yung credit card niya.